Okay, ngayong araw ay may tutuklasin na naman tayong bagong daan. And may nabudol ako. Ewan ko lang kung nabudol ko to, ako o siya nang budol sa akin. <laughs> Ayan oh. Napapayag ko na ulit magbike. Yeah, let's go! Okay, bago umahon, kape muna.
Ito, sa paborito ko pare, Ebots.
Wala, si Sir Butch.
Pare, ikaw ang batas, pare.
Game na to Sambong.
Tumitirik din pala, wala.
Okay, papasukin na natin ang Sambong.
Ito naman kami. Ay, tumakbo.
Ito yung backdoor. Ito yung main. Kaya, pero dito tayo sa main. Saka na yung backdoor.
Ay, bakbo, pang natin kami.
<laughs> Kasi kawawa yung kasama ko na road bike. <laughs> Oh, nakakagis pa kami. 12.
Panis.
Manis.
Panis kami, <laughs> sambong.
Mamaya ano na to? Dos na lang. Kasi naglalakad na. Pasok pa lang ay ahon na eh.
Maganda ako ah. Baba pa na.
<laughs> Uy, may tulay oh. Siguro pag ano baha. Okay.
Ano na, ano mo?
Sa first 2 kilometers pa lang ata to. Hindi naman ganun kataas ang ahon.
Kwenta.
Ewan ko lang mamaya.
Kwenta kami.
<laughs> Oh, wala pa yun. Simple lang ang ahon.
Kwenta kami.
Yari, trail. May nabudol ako. <laughs> Tita, ito yung Sambong po. Okay po, salamat po. Uy, naka road bike oh. Nangangamba na. Pucha, ahon na oh. Hindi pala siya kalsada. Ay, pucha, ang taas.
Ito natin yung sinasabi nilang ano,
Oh, bilisan mo! Hindi na ako!
matarik na part. Ang taas. <laughs> Una ka, una ka. <laughs> Yari, iniwan na ako. Ayan na. Ang taas. Ang dami. Naangat unahan ko. Ay pucha, ito yun. Yung mataas na part. Kaya? Kaya pa. Aray ko. <laughs> Ito na, kukunti na. Kukunti na, hindi ko pa naahon. Nadulas yung gulong ko. <laughs>
Lahat ng ano rito.
Grabe. Nadulas yung gulong. Ang taas oh.
Hindi pwede gravel dito, sa ko.
Ayan.
Padi!
Aray ko.
Kakaunti na kayo yung ano, yung ka.
Hercules, walang kwenta, no?
Wala kwenta.
Walang kwenta.
Panis, baba, oh.
Wala kaming kwenta. <laughs>
Wala kwenta.
Ang taas, puta. Yun pa, meron pa. <laughs>
Kaya na to.
Epic to, promise. Paghahanda namin to sa August kasi
Sa ano, Papunt Benguet.
mag-hiking kami. Kaya kailangan din namin maglakad. <laughs>
Talaga dinala namin yung bike para may pabigat at may weight.
Nagdahilan na.
Kaya may weight kami dala para sanay na.
<laughs> Good morning po. Woohoo! Ah. Putang na ahon. <laughs> Piniiwan ako na naka-road bike. <laughs>
Kwenta.
Putang taas ng mga daan tapos lubak.
Whew!
Ah, sa gitna na tayo.
Ah! Tagi na. Nahabol kami ng aso.
May bilis!
Ano pala to?
Lodi! Hindi naman ah. Kalsada naman, naka-road bike nga ako.
<laughs> Ay pucha, ahon na naman. Puta, ang tarik. Nadulas gulong ko.
Ito ko.
Aray ko! <laughs> Aray! Puta, ang taas. <laughs> Ang taas. Well, kaya naman, problema madulas.
Sa kalsada.
Dahilan.
Pre Butch, buti lang matapang si Osh.
<laughs>
Hindi ka nakasama. Talagang the best talaga si Osh. The best talaga.
Puta ka. Ayan o, ahon pa. Galing kami dito. Ang taas.
Namiss ka namin dito, Pre Butch. Wala na yung kape mo.
Ay, nako. Sayang Sir Butch, wala.
Kaya nagkakape tayo ngayon.
Well, kaya naman. Ang problema namin ay malumot. Kaya hindi siya
Wala sa kalsada. Buti lang madulas sa kalsada.
maano.
Kami dahilan.
Oo.
<laughs>
Madulas yung kalsada. Yun. Kaya meron na kaming dahilan.
Take your road, take your road.
<clears throat> Taas oh. Okay, daan tayo sa lupa kasi nadulas sa daan.
Madulas talaga, safety first.
Ah, safety first syempre. Okay, tapos na ang pahinga ng mahihinang nilalang.
Okay na. Ay, putang ina, sabi mo dito.
<laughs> Ano yan oh? Ahon. <laughs>
Hindi, may kiya lang. Baka hindi madulas. Yun. Yabang pa.
Ah, hindi naman. Ah. Ang taas. Yehey, lusong. Siyempre, pagkatapos ng lusong, may ahon. Ito na nga, ahon na nga ulit. <laughs>
Kamay ko yung kumanan. Pati!
Pucha, puro ahon dito. Ahon. Pucha, ahon nga. Ahon nga, oh. Lakas talaga mag-ahon. Yun, oh.
Maganda to sa mga naka-mountain bike. Kayang-kaya to for sure. Well, naka-gravel ako pero kaya din naman. Problema ko lang yung aking tire pangkalsada. Yung ano, malupit-lupit. <laughs> Ito na yung mahabang ahon. Oo. Wala pa kami sa ahon. <laughs> Hello kay sir. Hindi pa pala ito yung ahon. Nasa dulo pa. Good luck. Yee! Diyos ko. Aray ko.
Yan, ito.
Ito na. Puta, ito na nga. Pader oh. Pucha. <laughs> Try ko, try. Try.
Kaya
Kaya, kaya.
Go!
Kaya. Tangina, kaya ko. Ang haba. Kaya. Ay, hindi pa tapos. Ah. Kala ko tapos na. Ito pa pala. Tangina taas oh. Woo. Tara. Nakaya ko. <laughs> Ah. Meron pa. Ah. <laughs> Ah, <laughs> lalakarin pa yun. <laughs> Ang taas. Pucha, ang taas. Ayun oh.
Ah!
Kaya na maganda dyan ah.
Tatlong siko na lang. Tatlong siko na lang. Puta. Puta, siko nga. Siko nga, oh. Ay, putyang taas.
Yes!
<laughs>
Wow, dito na ako.
Nagrabo.
Bisa mo!
<laughs>
Kala ko buta.
Ang ano to, black wall. Rigo. Ang taas. Kahit motor angal dito. Oh, parang Pingas. Parang Mount Pingas yung taas niya, oh. Well, nagbudol lang kami ni Sir Chris. Pero, sa totoo lang, <laughs> parehas kaming nabudol.
Ay, lang, matigama sila.
Puta, ang taas pala ng sambong. Palabas ng Tagaytay. Pero ito yung pinakalas na ahon. Napakatarik. Sa mga naka-MTB kaya to. Pero sa mga mahihinang nilalang. <laughs>
Kaya na road bike ito. Kaya na road bike. Yung mga nagtatanong kaya ng road bike ang sambong. Panis.
Oo.
Okay.
Sumuko sa las ahon. Basic. Ay. Ngayon ko lang nakita si Chris na sumuko sa ahon. <laughs>
Pagka ka makapag-ensayo ulit. Ganun din, lalakad pa rin.
Oh, suko. Puta, huling ahon ba to? Ang tarik pa din. Aray ko. Taas! Uy! Madulas! <laughs> Putyang tarik ko, Sir Chris. Ito. Huli kami ng huli ng ahon pero hindi pa rin natapos. <laughs> Ito na oh. Okay, huling ahon. Daw.
Tao na daw.
Huling ahon na daw. Okay lang na.
Ay, sana matapos na. Hindi pa namin nakikita pa rin ang labasan. Grabe, ang tarik pala nito. Kaya pala pag sinabing sambong at nagyaya ka dito, lang yan, hindi, umaayaw talaga. Kasi alam pala nila. Ah well, nakakatakot kasi talagang pakinggan. <laughs> Ayun pa, meron pa. Ayan oh. Ito pa. Ganda. Ay, nag-hallucinate na kami sa gutom. Gutom na. Hindi namin akalain ganito pala tong kahaba. As. Nakalabas na. Ganda. Walang yang ahon yon. Ang tarik. Grabe yon sa mga gustong sumubok ng sambong. Well, the best. Promise, banayad. <laughs> Haha!
Grabe. Nakalabas din kami. Yeah, ito na. Grabe yun. Oh, natapos namin. Ayan, nakalabas na kami. Grabe yung nilakbay namin. Sobrang habang ahon. Grabe yun. Grabe ang sambong. Solid.
Hop, nakalabas na kami. Hanggang dito na lang. Gutom na kami. <laughs> Okay, this is Jnized. Bye-bye.